Shout out mga ka-idol. Bakbakan na naman tayo. Takbong ano lang mga ka-idol, takbong bugas-bugas lang para for safety. Hindi tayo magkaskasero dito mga ka-idol kasi mahirap, nandito tayo sa ibang bansa. Yung kalaban natin dito mga ka-idol, ano lang, antok. Yan ang kailangan natin iwasan dito, yung antok dito mga ka-idol. Mga sabi nila, set a look left and right lang, ganun, para iwas accident. Tamang bombahan lang mga idol. Yung tipong overtake pero chill lang, ganun. Kita niyo naman yung ano dito, mga view dito. Hindi mo alam na walang nadidisgrasya dito kasi napakaganda yung daan. Pero alam nyo yung kalaban yung mga ka-idol, kalaban lahat sa mga driver dito, antok. Once na makatulog ka dito mga ka-idol, maswertehay na lang kung makauwi ka pa. Kasi mahirap kalabanin ang antok. Kaya bago tayo bumiyahe, kondisyon yung katawan.
Mga ka-idol dyan.
Tulog ng maaga. Hindi pa na-video call, di ba?
Trabaho na naman tayo mga ka-idol kahit Friday.
So yung takbo natin dito mga ka-idol, ano lang, 50. Kasi may camera dito, pag lumagpas ka sa 50, abot ka na ng 58, 57, pitik na yung camera. So tandaan lang. Yung sa malaking poste yung mga ka-idol, ano yan? CCTV. So hindi ko nahabain mga ka-idol kasi malapit na tayo ano, sa unahan yan underpass. O, dito lang tayo.